Nakita ko ang landas sa aking harapan nang may linaw na hindi ko pa naranasan noon. At sa sandaling iyon, ang aking kaluluwa ay napuno ng isang kagalakan na hindi nagmula sa mundong ito. Isang malalim na kapayapaan na bumabalot sa lahat, tulad ng tubig na malakas na umaagos kapag nabasag ang isang dam. Napagtanto ko noon na ang kagalakang iyon ay nagmula sa ganap na pag-abandona sa mga bisig ng Diyos. Ang pag-iwan ng lahat sa Kanyang mga kamay, pagtitiwala sa Kanyang banal na providensya, ang pinagmulan ng kapayapaang iyon na nakahihigit sa lahat ng pangunawa. Naranasan ko ang tinatawag ng ilang santo na perpektong kagalakan. Ang kalagayang iyon ng ganap na pagtitiwala sa Diyos, ng ganap na pagpapasakop sa Kanyang kalooban, ng walang takot, walang pagdududa. Nadama ko na, sa unang pagkakataon sa aking buhay, maaari kong iwan ang aking sarili sa mga kamay ng Diyos ng may ganap na katahimikan, sa pagkaalam na gagabayan niya ang aking buhay ng mas mahusay kaysa sa magagawa ko. Ang aking buhay, na dati ay tila palutang-lutang, walang malinaw na direksyon, ngayon ay parang isang barko na naglaladlad ng mga layag nito, matiyagang naghihintay sa hangin ng Espiritu Santo. Ang banayad ngunit makapangyarihang hangin na iyon na magdadala sa akin kung saan man gusto ng Diyos. Nagpasya ako noon nang may katatagan at kagalakan na maging kaibigan ng Diyos. Hayaan siyang maging siyang magdirekta ng aking buhay. Tanggapin sa lahat ang kanyang banal na kalooban. Nagtitiwala na ang gusto niya para sa akin ay palaging ang pinakamahusay. Mula noon, hindi pa ako naging ganito kasaya. Walang alinlangan. Ito ang pinakamahusay na desisyon na nagawa ko sa aking buhay. Iwanan ang aking mga takot, aking mga plano, aking mga alalahanin, at ilagay ang lahat sa mapagmahal na mga kamay ng Panginoon. Pahintulutan siyang gawin sa aking buhay ang gusto niya, sa pagkaalam na sa ilalim ng kanyang mapagkalingang pangangalaga ay walang dapat katakutan.
Sa ilalim ng kanyang mapagmahal na patnubay, ang lahat ay may kahulugan, at kahit sa gitna ng mga paghihirap, alam kong hindi ako nag-iisa na siya ay kasama ko sa bawat hakbang ng daan. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus sakramentado. Naniniwala kami ng buong puso namin sa kanyang tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. O puso ni Jesus, sa iyo kami lubos na nagtitiwala dahil alam namin na ang iyong pag-ibig ay walang hanggan at ang iyong awa ay walang katapusan. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Pag-alabin mo ang aming mga puso ng iyong banal na apoy upang mahalin ka namin ng higit pa at higit pa araw-araw. Puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga pusong matigas, yaong mga nawalan ng pananampalataya, yaong mga nabubuhay sa kadiliman ng kasalanan. Naway maabot sila ng iyong pag-ibig at mabago sila. Naway madama ng bawat lapastangan, bawat makasalanan, ang bigat ng iyong maawaing pag-ibig at bumalik sa iyo ng may nagsisising puso. Puso ni Jesus, pag-alabin mo ang aming pag-ibig sa iyo. Naway mahalin ka namin ng buo naming pagkatao, ng buo naming puso, at naway maipakita ang pag-ibig na iyon sa aming mga kilos sa iba. Banal na puso ni Jesus, maging kanlungan namin sa mga oras ng kahirapan, aming aliw sa mga oras ng kalungkutan, aming lakas sa mga panahon ng pagsubok. Hikayatin mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga naghihingalo na naghahanap sa iyo sa kanilang mga huling sandali, at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio na naghihintay ng iyong awa. Eukaristiko Puso ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa, upang palagi kaming mabuhay sa iyong presensya at magtrabaho para sa kaligtasan ng aming mga kaluluwa at ng aming mga kapatid. O Sagradong Puso ni Jesus, maawa ka sa amin, sa aming mga pamilya, sa aming mga kaibigan at sa lahat ng mga nangangailangan sa iyo. Protektahan mo ang mga kabataan na naliligaw, ang mga bata na hindi pa nakakakilala sa iyo, ang mga matatanda na nakadarama ng kalungkutan at pag-abandona. Naway aliwin at gabayan sila ng iyong pusong puno ng pag-ibig at pakikiramay.
Matamis na puso ni Jesus, maging tanging pag-ibig namin, aming kanlungan, aming aliw sa mundong ito. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na ligaw, malayo sa iyo. Matamis na puso ni Jesus, naway palagi kitang mahalin, ng higit pa at higit pa. Naway hindi ako lumayo sa iyo, at naway ang bawat araw ng aking buhay ay maging patotoo ng iyong pag-ibig. Luwalhati, karangalan at pasasalamat sa Sagradong Puso ni Jesus, na nagmamahal sa amin ng may napakalaki at walang katapusang pag-ibig. O puso ng pag-ibig, inilalagak ko ang lahat ng aking tiwala sa iyo. Bagamat natatakot ako sa sarili kong kahinaan, nagtitiwala ako sa iyong walang hanggang kabutihan, sa pagkaalam na sa iyo ay kaya kong gawin ang lahat. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na naliligaw. Naway maabot sila ng iyong pag-ibig at gabayan sila pabalik sa iyo. Sagradong puso ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya, kabataan, bata at matatanda, at pangalagaan mo ang lahat ng mga higit na nangangailangan nito. Maging kilala, maging minamahal, maging tularan sa buong mundo. Dumating nawa sa amin ang iyong kaharian ng pag-ibig at kapayapaan. O matamis na puso ni Maria, Ina namin, samahan mo kami sa aming paglalakbay patungo kay Jesus. Maging gabay namin, aming kanlungan, at ihanda mo kami ng isang ligtas na daan patungo sa kaligtasan. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus sakramentado. Amen. Singko minutos kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal at minamahal na Jesus, narito sa kabanal-banalang sakramento, lumalapit kami sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat, pagmamahal at pagpipitagan. Lumalapit kami ng may pagpapakumbaba sa iyong banal na presensya. Batid ang aming kahinaan at ang kadakilaan ng iyong walang hanggang pag-ibig. Ikaw na nananatiling tahimik sa mga tabernakulo ng mundo, matiyagang naghihintay sa aming pagdalaw. Nananabik na ang aming mga puso ay sumanib sa iyo sa isang gawa ng pag-ibig at pagsamba.
Sa kasamaang palad, maraming beses kaming nabigo na tumugon sa panawagang ito. Nakakalimutan na ikaw ay naroon, napakalapit sa amin, sa Eukaristiya, naghihintay sa aming maliit na gawa ng pag-ibig. Ngunit ngayon, nais naming italaga ang oras na ito sa iyo, upang mapasa iyong presensya, upang pakinggan ang iyong tinig sa katahimikan ng aming puso, at upang panibaguhin ang aming pangako na mahalin ka araw-araw ng higit pa. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Panginoon ng awa, gawin mo akong maawain. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan. Panginoon ng Tabernakulo, gawin mong mahalin kita ng higit at higit pa. Naway ang aking buhay ay maging refleksyon ng iyong pag-ibig at sa pamamagitan ng aking mga gawa at salita, makita ng iba sa akin ang isang buhay na patotoo ng iyong presensya. Tulungan mo akong lumago sa kabanalan upang araw-araw ay mas mapalapit ako sa kapuspusan ng pag-ibig Kristiyano. Kabanata Besh, versikulo dos. Ang Diyos ng buong biyaya na sa pamamagitan ni Kristo ay tumawag sa inyo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian. Pagkatapos ninyong magdusa ng kaunting panahon, siya mismo ang magpapasakdal, magpapatibay, magpapalakas, at magtatatag sa inyo. Sa talatang ito, ipinapaalala sa atin ni San Pedro na ang pagdurusa, bagamat mahirap, ay isang kinakailangang proseso para sa ating pagdadalisay at paglago sa pananampalataya. Nagsasalita siya tungkol sa isang Diyos na, sa kanyang walang hanggang karunungan, pinahihintulutan tayong makaranas ng mga kahirapan at pagsubok, hindi bilang parusa, kundi bilang paraan upang palakasin tayo, pasakdalin at ihanda tayo upang makibahagi sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian. Ang pagdurusa, kapag iniaalay ng may pag-ibig at pinagsama sa mga merito ni Kristo, ay nagiging isang makapangyarihang instrumento ng kaligtasan. Ang banal na kura ng Ars, si San Juan Maria Vianney, ay nagtuturo sa atin ng may malaking karunungan. Ang krus ay ang regalo na ibinibigay ng Diyos sa kanyang mga kaibigan.